Oh, going mi sa work. Uban si Katkat. Oo, uban si Katkat. Hi! Uban sa work. Pati sa Ate Gwin. Ah, sa trabaho.
Kaya, hay pa.
Luoy manibilin. Ay, luwag dong kay bugat dong. Sarado na sila, EJ. Oo, sarado.
Ay,
Luwag, ayaw, luwag dong. Oo, ayaw, luwag. Mga uban ako sa work. Tama isa, duha ka buok. Mga uban sa work. Nagtuo siya ang balik ospital. Nagtuo si Lolo balik ospital. Nagtuo ikaw balik ospital. Di ba nakasal ka? Man, hassle kayo mga direct. Uban dudong, uban uban. Uban uban dudong sa work. Ano, naghingag, naghingag. Naghingag, naghingag. Naghingag, naghingag.
Naghingag siya?
Naghingag. Stress, stress, stress ka no? Work, work. Black Saturday na, day? Oh, Black Saturday. Ka-work gihapon ang mga person. Uban si Katkat mag-work. Uban si Katkat. Dong! Katkat! Uban ka mag-work, dong? Oh, Diyos! <laughs> Ay, mata ba ospital, dong? <laughs> Eat na, eat na! Eat na! Uy, uban-uban man ako, lalab. Uban-uban man ako, lalab, oy. Achos, gutom malalab. Gutom malalab. Inom water after, ha. Diyos. Inom water after. Ang isa ka box day kay ginaano man niya. Ang usa ka pack ginatutuod na niya. Mura ka duha niya kaon. No, isa. Naanad man siya dito sa vet. Kay cat food man, aw, wet food man ang ipainom, ang ipakaon. Mama pud advice day wet food sa nga kay mahal man ang wet food. Pero kay siguro ay dili by piece lang. Kung sa ila ka mo palit 120 ang per piece, ang per sachet. Unya o
Palit ko lang kay Oricon man to, may
nga wet food? Pila man? What, barato ka niya, barato man ni. Buwanti kwan pa jud. Kana akong gihat kwan karon goodies. Daday, na lakaw na.
Tulog na dito ka. Tulog na. Ah, grabe. Kaon tulog, kaon tulog naman.
<laughs> Kaon tulog. Kaon tulog, kaon tulog. <laughs> Kaon tulog, kaon tulog lang.
Ito na, tulog na.